Basahin natin ang sulat ni Mateo sa 24:36, pero ang ating Panginoon Kristo ang nagsasalita dito. Basahin natin. Tungkol sa araw o oras ng aking pagbabalik, walang nakakaalam nito, kahit ang mga anghel sa langit o ako mismo na anak ng Diyos. Ang Ama lang ang nakakaalam nito. Ngayon, ito po ang tanong. Talaga bang hindi alam ni Kristo ang kanyang pagbabalik dito sa mundo? So pumili po tayo kung alin ang tama. At ito po'y pag-aaralan natin. Ano po? Pakilagay po ang inyong sagot sa comment section kung letter A, alam ni Jesus. At letter B, kung hindi talaga alam ni Jesus sa kanyang pagbabalik dito sa ating mundo. Ngayon, ito po'y pag-aaralan po natin sa live. Kaya please like and subscribe to our channel para mapag-aralan natin kung alin ba ang totoo dito. Kasi karamihan po may nagtuturo, hindi raw alam ni Kristo ang kanyang pagbabalik dito sa mundo. Diba? Kaya ating alamin kung talagang alam din ba ni Jesus yung kanyang pagparitong muli sa ating mundo. Para hindi ho tayo malito, papag-aralan po natin yan sa live po na darating na panahon o sa araw ng pag-live po natin. Kaya kung kayo po ay nakasubscribe at nakalike sa ating channel, mapapanood po ninyo at mapapag-aralan po natin itong bagay na ito. Kasi nga po, kung kayo po'y pumili, at least nalaman ninyo kung kayo ay nasa tama. Kung naman kayo ay pumili at hindi nakasigurado kayo sa inyong pagpili, at dito natin napapag-aralan ang tamang pagkaunawa na kung saan sa bawat talata, sa bawat pahina, sa bawat nakasulat, sa banal na kasulatan, kailangan po ng unawa. So kailangan natin hingin sa Diyos ang karunungan, kaalaman at pag-unawa sa kanyang mga salita para malaman po natin. Dito po ay hindi natin kukondenahin kung ika'y mali, kung ika'y tama. Ang ating sisiguraduhin, nasa tamang aral at turo tayo ng ating Panginoong Hesu Kristo. Bakit po? Yun po ang magtutuwid sa atin sa ating maling paniniwala at pananampalataya. At sa pamagitan ng ganitong kasulatan na ating binabasa, ang magtutuwid po sa pamagitan ng aral at turo ni Kristo. Kaya please like and subscribe. Pumili na po kayo ng sagot kung talaga bang si Kristo pagbalik niya dito sa mundo ay hindi niya alam kung ang sagot mo ay letter B. At sino man po sasagot ng letter A kung talagang alam ito ni Jesus. Kaya salamat po sa inyong pong pag-like at pag-comment at pagsagot dito sa tanong na ito. Pag-aralan po natin yan sa mga susunod na araw. Salamat po. God bless you po sa inyo lahat.